Inay, may nakita po akong ahas sa ibabaw ni Itay kagabi. Napakalaking ahas po, Inay.
Oo nga anak. Kaya nga inuupuan ko na kaagad para mamamatay na siya.
Wow! Ang tapang-tapang mo pala, Inay. Pero Inay, mas matapang po sa iyo si Yaya. Kasi, kinain niya ang ahas.
Ah. Ganun?
Ay. Miss, pwede bang makipagkilala?
Oo naman. Bakit naman hindi? Ako nga pala si Jennifer. At ikaw?
Ako din pala si Junico. Nice to meet you, Jennifer.
Nice to meet you din, Junico.
Ay. Jen. May boyfriend ka na ba?
Wala na, June. Nag-break na kami. Kasi parang nawawala na ang pagmamahal ko sa kanya at hindi na ako masaya sa kanya.
Ganun ba, Jen? Pero Jen, kung mamarapatin mo, kahit ngayon lang kita makilala. Parang na love at first sight ako sa'yo, Jen. At kaya kitang pasayahin.
Sana all.
Ah. Ganun ba? Pero sa tingin ko, June, wag na lang. Hindi ko na kailangan yan. Hindi mo na kailangang pasayahin ako.
Bakit naman, Jen?
Kasi June, kaya ko nang patawanin ang sarili kong mag-isa.
Untwa. Boss, pwede po bang magtanong?
Ano ba yung tanong mo? Dalian mo. Mailakad pa ako.
Boss, ano ba talaga ang pinakain mo kay Eva noon?
Bakit ba naitanong mo yan? Matagal na yon. Nakalimutan ko na.
Kasi po, boss, nagtataka lang po ako. Kung naalala mo, di ba mansanas ang ibinigay mo kay Eva at ipinakain?
Oo nga. Parang naalala ko. Eh ano naman?
Kasi boss, nagtataka lang po ako sa mga tao. Kapag nagbubuntis ang mga babae, panay mangga ang kakainin. Ayaw nila sa mansanas, ano ba talaga ipinakain mo kay Eva, boss? Mansanas o mangga?
Ah. Ewan ko ba? Nakalimutan ko na.
Ay. Pre. Di ba? Pumapasok na sa eskwela ang inaanak ko.
Oo pre. Grade one na nga yung inaanak mo pre.
Ganun ba pre? Malaki na pala. Parang kailan lang ah. Kumusta naman ang inaanak ko pre? Matalino ba?
Nako. Napakatalino pre. Saan ba nga ba nagmana pre?
Wow! Ang galing pala ng inaanak ko pre.
Sa tuwing pinabasa nga sila ng libro sa kanilang teacher pre. Ang inaanak mo ang nauna palagi. Siya lang ang mauna palaging makalabas ng kanilang classroom at makauwi. Dahil sa magaling magbasa ng inaanak mo pre.
Wow! Ang galing! Buti na lang bright ang inaanak ko pre. Di tulad ng kapitbahay ko. Na anak ni Techboy. Umabot na lang ng grade six. Hindi pa rin marunong magbasa.
Ha, grade six na. Hindi pa rin marunong magbasa ng kibro pre. Eh, paano umabot ng grade six? Eh di naman marunong magbasa.
Kaya umabot siya ng grade six pre. Dahil sa mga mababait niyang guro. Grade one up to grade five. Dahil sa naawa sila sa bata. Kaya pinapasa na lang.
So, paano na yan pre? Hindi naman marunong magbasa ang bata.
Kaya nga pre. Noong nag-grade six na siya. Noong nakalahati na ng taon ay bigla na lang pinalitan ang kanilang principal. At napaka-estrikta pa na principal.
Hala! Paano na yung bata pre, makalulusot pa ba yon?
Yun na nga pre. Pinabasa na yung lahat ng mga bata pre. Eh. Yun lang talagang nag-iisang bata ang hindi marunong magbasa pre. At dahil sa sobrang estrikta ng principal pre, pinabalik ang bata sa grade five.
So, ano pa ang mga susunod na pangyayari pre?
Hanggang pinabasa pa rin siya ng libro pag grade five niya. Yon. Hindi pa rin. Pinabalik na naman siya ng grade four pre.
So, pagkatapos pre, pinabalik na rin siya ng grade three pre.
Hindi na pre. Kasi, galit na galit ang ama ng bata na si Techboy pre. Pinahinto na lang niya ang kanyang anak sa pag-eskwela pre.
Oh, bakit naman pinahinto ang bata sa pag-eskwela pre?
Kasi pre, sabi ng ama na si Techboy pre, kung ipinagpatuloy pa niya ang kanyang anak sa pag-eskwela pre, mawawalan daw ito ng grado.
Oo nga pre ano? Buti na lang itinigil. Buti na lang may natira pang grade three sa kanyang anak.
Oh anak. Ito na ang bago mong yaya. Si Yaya Esther mo. Maganda siya ano? O sige anak. Kiss sa bago mong yaya.
Ayaw ko, Mami. Ayaw kong mag-kiss.
Bakit naman anak? Mabait naman yung yaya mo.
Ayaw kong mag-kiss, Mommy. Kasi sinampal si daddy niya nung hinahalikan siya kahapon.
Ano?
Hoy! John John! Bakit ang baba ng mga grades mo? Yung English mo? sixty-five. Ang math mo? sixty-eight. At yung science mo? sixty-three. Ano ba yan, John John?
Ah. Itay. Mas mabuti na lang yan, Itay. Proud pa rin tayo dyan. Kasi at least walang line of seven.
Ay. Anak. Malapit na akong mawawala dito sa mundo. Huwag na huwag niyong ibibinta yung lupa at bahay na tinitirhan natin doon, anak.
Ha? Hindi naman talaga sa atin yon, Itay. Nangungupahan lang naman tayo doon.
Yun na nga, anak. Hindi na sa atin yon. Pinapaalala ko lang sa'yo.
Inay. May itatanong lang po ako sa'yo.
Oh. Ano yan itatanong mo, anak?
Magmamana ba ako sa iyo, inay, paglaki ko?
Yes, anak. Manang-mana ka talaga sa akin paglaki ko.
Ganun ba, inay? Parang ayaw ko na lang yatang lumaki, inay.
Nak, akyatin mo nga yung mangga doon sa likod natin. Tignan mo kung hinog na ba.
Naku, itay. Napakahirap nun akyatin. Napakataas masyado. Baka mahulog ako, itay.
Ay nako, anak. Napakadali lang nun. Mag-ingat ka lang. Sige na. Akyatin mo na.
O sige, itay. Akyatin ko na lang.
Makalipas ang ilang minuto. O ano, anak? Hinog na ba ang mangga?
Hinog na po, itay.
O sige, anak. Bumaba ka na dyan. Susungkitin na natin yan.
Hello pre.
Hello pre.
May pera ka pa ba dyan pre?
Bakit pre?
Kung wala na pre. Bigyan sana kita. Pasensya na pre. Nababaon na talaga ako sa pera ngayon eh. Pero pre, baka naman pwede kang umutang sa akin. Parang awa mo na. Kahit wag mo nang bayaran pre.
Sana all.
Naku pre. Pasensya na rin sa'yo. Problemado rin ako ngayon. Kung saan ko gagastusin itong pera ko ngayon pre.
Wow.
Bigla kasing nagbayad si paring Burnok sa utang niyang five million kanina. Emergency daw. Wala akong magagawa pre. Kaya napilitan akong tanggapin. Sorry talaga pre. Pasensya na.
Okay pre. Salamat na lang. Maghahanap na lang ako ng iba. Pasensya na rin. Bye pre.
Okay sige pre. Bye. Hay nako. Ang hirap maging mayaman. Sana makakaya namin ito.